Yun lang.
Party-party na.
Chani, ma'am.
Hindi pwede. Kailangan sirain na.
Di sirain mo na yan.
Oh, sirain mo na, ma'am. Eh, ano gagawin?
Gawa na lang ulit ng ano.
Kaysa masira yung pera.
<clears throat> Hindi, mamamasko pa tayo sa 26.
Lalo yung 1K dyan ni Ma'am Tobelo.
Pagawa na lang tayo ulit. Madali naman yun.
Malutong pa naman yung 1K ni Ma'am Tobelo dyan.
O kaya kahit sa ano lang, yung sa picnic natin. Ito, ma'am, oh.
Magkano, magkano?
Regalong pera.
Tadang!
Wow!
Tadang! Ang dami, oh. Hala, ang dami.
1.
1,000.
1, 5.
Hala, dami!
Uy, may 500 pa sa akin.
Uy, 3!
Oo.
Ayaw nga, may 500 pa sa iyo.
Ay, yung iba, puro ano lang, gunting.
Papalitan mo na para magkaroon ka ng
Oo, para maano lang.
para mabilang.
Ay, wala akong 500. Ito pala. Yung 500 na kayo.
Wala na.
Wala na.
<laughs> Talagang tinignan pa hanggang ano eh.
Baka sumabit eh.
Baka may nasabi.
Isa lang ang blue pala.
Uy, ilang araw lang tayo nag-ano, no? Dami na agad. Pang samgyup, boy!
Pangatlo lang ngayon.
Si Mitch, pang samgyup!
Kanta-kanta lang ng We Wish You.
Uy, kung noon pa natin umpisahan yan, no?
Nahiya kasi tayo eh.
Kasi Rosa, bakit yung doon sa to parang sarado na?
Oo, kaya naman
Oo.
Ilang
pala 5 piso.
Bakit?
beses na ako
Tapos na.
Saan?
Pag nagpa-practice tayo, oo.
ano tayo, di ba naglakad tayo?
Saan?
Magkano?
Doon sa kinakainan natin.
Oh?
1, 2,
Saan tayo kakain ngayon?
Sarado na siya.
4,
Hindi, hindi marami naman makakainan.
Kaya nga sa PA. Sa
Iyan na lang.
Sa 27 pa naman, di ba?
5.
5-5?
5,000.
5,000?
Kulang may isa rin!
Wow!
5,000.
Mabawi natin yung ano!
2, 3,
Yung pinambili natin ng mga ano.
3, 5. Ay, 1, 2, 3, 3, 5, 3,
3, 3, 5.
Si
6, 3,
4 lang.
Ma'am, talaga naman.
7, 3, 8. 4 pala.
Ay, 4?
<laughs>
4,000?
No, pina-excite na kami.